Liligo, liligo. Si Winter, liligo. Winter! <laughs> Ayaw niyang maliligo, natatakot sa tubig. Di po pwede yan. Kailangan maliligo ang aso. Winter! Di maaaring hindi ka maligo. Ang tigas ng ano dito. Yung parang luwa ba? Matigas po. <laughs> Ligo, ligo, ligo. Oh. Sandali. Siya shampoo, siya shampoo. Ito. Shampoo. Nung nakaraan ano, Friday. Oh, ano ba ngayon? Pwede na. Martes na. Yung Lunes. Hallelujah. Last na, last na. Oo. Jesus name, Jesus name. Oh.
Ayan.
Why does my head hurt so bad?
Mabilisan lang po.
Whatever you use to knock us out, it'll wear off.
Mainit naman ang panahon.
Doesn't matter now. We need to find a way to get out of here. Is there anything in your pockets?
Mainit ang panahon eh.
God, I hate the idea of being unconscious for all night.
Ganyan ko po kamahal ang mga aso ko. Kailangan lagi silang naliligo. At maaari, yung init ng katawan nila kasi mga aso, mainit talaga ang dugo. Ano, ito po. Kaya pinupunasan ko po siyang maigi.
That's
O, pwede na dyan. Pinaliguan ko.
Ano?
Pinaliguan ko.
Sino yan?
Yan na.
Yung si Summer, hindi siya pwede dito.
Sige nga.
Kasi may gagawin ako.
Oo. Ayan. Paliguan ko na po, ano. Yung isa naman, yung isa. Si Winter po yun na apat na buwan. Yung isa naman, uh, tatlong taon. <laughs> Si Summer ang susunod. Yan. Summer naman. Ang susunod. <laughs> Ayan. Unang pa. Ginagawa ko, binababad ko muna yung paa. Parang tao. Una daw pa, bago yung buong katawan. Ayan, nakita nyo po yung isa. Ganon din ang ginawa ko, niya lang natatakot. Ay.
Pero ito, sanay na po ito. Kasi, yung kasagsagan ng mainit ang panahon, araw-araw siya naliligo. Pagdating ng tanghali, talagang naliligo po siya. Sabi ng iba, huwag daw araw-araw. Dahil matatanggal daw yung kitab ng balahibo. Eh, mainit ang panahon eh, mainit. Anong gagawin ko? Oh. Siyempre, alaga ko para presko siya. Paliguan ko siya araw-araw. O, pareho sila na shampoo. Po. Sanay nang maligo ito. Magbuhat nung maging alaga ko. Pinaliliguan ko ng araw-araw. Kumisan po kahit tagulan eh. Nagpa, nag-iinit ako ng tubig. Eh bakit? Eh kahit na kahit na malamig. Importante masanay siya. Kasi yung amoy eh. Ang ano ko doon, yung amoy. Kapag hindi mo siya pinaliliguan madalas, amoy aso siya. Eh ako naman, yun ang inano ko. Huwag siya mangamoy aso. Unang-una, ba't kailangan maligo siyang madalas? Sabi ko, araw-araw. Anday lang kasi kas kasama namin natutulog eh. Sa gabi. Kami dalawa ni Sister Baby. Oo. Magbuhat ng maging alaga namin siya.
Kasama namin siya natutulog. Kaya kung paliguan ko siya, dapat lang. Oh. Eh bakit? Yun nga. Yan. Matipid sa tubig, oh. Yung ginagamit niya, may shampoo. Yung tinatabo ko, dinidilig ko na sa katawan niya. Pero babalaw ko siya mamaya ng ano, ng malinis na tubig. Yung sa parte ng mata nila, yung parang minumuta ba? Pag hindi mo ano yun, tumitigas. Ano po, tumitigas. Oh. Kaya binababad ko pa. O, pagkatapos niyan, matutulog siya. Kaya presko siya. Pagka natulog siya, naligo siya eh. Oh. Eh, yung isa, bago lang yun. Si Winter, yung tuta kanina. Kaya, paminsan-minsan ko na pinaliliguan. Hindi ko inaraw-araw. Gawa ng maliit pa lang naman siya. Eh kasi oh, eh pinapasyal ko sila sa kalsada eh. Hindi mari, hindi mo sila paliguan. Eh marumi ang kalsada. Ah, ito pinaliguan, iniipon ko naman. Pangbuhos ng inidoro. Kailangan makatipid ka ng tubig. Oh, galaw pa. Yeah. Ito, wala na siya po ito.
Oo. Oo. <laughs> Si Summer. Yan. Ah, pagpapasko na. Ma mahangin na po sa labas, amihan. Ika nga, napansin ko kanina. Ba, sabi ko mahangin na. Pag mahangin na, sinyalis na magpapasko na talaga. Amihan. So, ang inaantay na lang yan, yung mga huni ng ibon. Yung mga huni ng ibon. Ayan. Dito, sa miro. Oh. Sorry. Ayan. Pupunasan ko siya. Dito sa basahan. Huwag kang alis dyan. Kasi patak ng paha mo. Makapal yung balahibo mo. Ayan. Summer. Andito siguro yung isa. O yan, nandito nga yung isa. Si Winter. Winter! Oh, <laughs> ito siya. Halika. Pasok. Halika. Sandali, Summer. Alam mo naman nagpupunas ka eh. Ayan, tumataw. <laughs> Halika. Ayan. Halika. Ah. Na. Halika. <laughs> Tinatawalan niya. Siguro sabi niya, akala mo ako lang maliligo. Yan. Pati ikaw, sabi siguro ni Winter.
Hindi mo ba nakita ba si Jamie?
Wala.
Ito, ito. Ito, ayan, oh.
Nakita mo?
Oo, nila. Nilapag mo sa kahon. Bigay.
Sumali. Yan. Oh, pagpag, pagpag. Ayan. Papa. Sandali. Napakatigas ang ulo.
Ayan. Tapos na siya. Sandali lang, Summer. Shh. Ay, napaka... Napaka... Ah. Ayan, tumatol yung isa. Hoy! Huwag kang ano dyan, san sandali, Summer.
Well, I have a little problem. I good. You can take me to the mall and
<laughs> Nakadalawa na ako kaso. Yung isa dito, tumatawa. Yeah. Yeah. Ah. Yeah. Ah. Bakit? Siguro sabi niya. Yeah, pinaliguan ka rin. Kanya siguro sa kanya. Sa kanya, sa kanya, kay Summer. Ayan, pasok tayo.
Before we get the orange juice.
Ay.
Although you can handle me. <laughs> Don't wait up.
Ay.
Tuyo na siya. Manuel, alam mo si Summer?
Akin yan sa basahan.
Si Summer, pina, matagal na sa atin na nagkakahig ng ganyan.
Ah. Yung puti.
Matagal na ni Summer, kumakalahig sa foam.
Ah.
Hindi nasisira siya.
Ah.
Grabe. Hindi pa ako yata.
Alin na sira? Sandali.
Wala na yan. Wala na yan.
Pupunasan kita. Huwag kang ano, magmadali nga. Pambira ka. Tap tapos na lahat.
Dali mo rito si Summer.
Summer.
Dali mo rito si Summer.
Suklay, suklay. Suklay mo siya. Alam niyo po, para kami may alagang apo. <laughs> Sa dalawang ito. Si Summer at saka si Winter. Oh, sandali!
Summer! Yan. <laughs> Laki. Alam niyo po, nakakatuwa sila. Ah. <laughs> Oh, halika, may picture tayo. Ah. Ito yung isa. <laughs> Si Winter. Oh! Oh, gigi, gigi. Ah. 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 <laughs> Ah. Oh, So, dalawa sila, naligo sila. Hindi po sila magnanay. Ibang lahi ni Winter, iba ito Winter. Uh, four months. Yun naman, tatlong taon. Yung si Summer. Magkaiba sila. Pero magkahawig sila ng itsura. Pero yung tubo ng balahibo, magkaiba sila.
For three years.
Si Summer, kulot.
He told me I was just being Okay, just hurry up.
Ito, diretso. <laughs> Pero lalaki ito. Paglaki nito, sigurado magiging asawa niya. Yung ate niya. <laughs> ah, eh, ganito lang kaliit pa ito, pero kumakatsud na. <laughs> Nagpapalito. Pinapakita niya yung kanyang pagkamal, pagkalalaki niya kahit bata lang. Loko, ah, sasapalit ko yata eh.
This has got some sort of a mistake.
Ha? Loko ka, ano?
You you're
Ah! <laughs> Wala siyang ginagawa. Pag ginano mo yung, yung dila, bigla lalabas na akala mo. Ah, lalabas yung anak.
You know, I knew something was up.
Yan. Pag anim na buwan, pagugupitan na namin. Kasi makapal na yung balahibo.
For a while. I mean, I had my suspicions, and
<laughs> Sige, kaibigan, ano? Masarap ang may alagang aso. Ang tawag nga dyan, man best friend, man best friend, dog, dog, man best friend.
he treated
Huwag nyo silang ituring na hayop. Baka matayop talaga sila, aso eh. Ituring nyo silang kapamilya. Kapuso, kapatid. <laughs> Ano ba? Oh, kung ano yung pagkain nyo, ganun din ang ibigay nyo. Eto ganun po. Kung anong kinakain namin, silang pagkain nila. Oh, di namin sila pinakakain ng bat sa yung mga buto. Ay, hindi, matigas. Dog food, meron silang particular. A O C. A O C po yung pagkain nila pareho.
I already have
Pantuta yung isa, yung isa pang matanda.
You're worried about
Adult. Tapos nilalagyan namin ng gulay.
things lately?
Yung carrots, pinapakulo yung carrots na nilalagyan naman namin ng manok.
Have you seen a bill in the mail recently?
Atay ng manok, balon-balunan ng manok, atay ng laman ng manok. Yun ang sabaw.
You opened up a again, but
Yung dog food ngayon, ang ginagawa ko, pinambababad ko muna ng tubig para matanggal yung alat.
stop, this is got to be something concrete.
Pagkatapos, at saka ko sila pakainin ng basa, lalagyan ko ng sabaw ng manok.
You want to know the truth? Run a credit report on yourself and
Pero yung manok na yon, ang ginagawa ko, tinatanggal ko muna yung mantika, yung taba ng manok. Tatanggalin ko muna. Yan, para walang masyadong kolesterol ng manok. Yan. <laughs> Kailangan alagaan niyo yung ano nyo, ang aso nyo. <laughs> Ano pa? <laughs> Ayan po si Winter. Oh, Winter. Ay, dila, dila, dila. Ganyan din po yung isa. Mahilig magdila. <laughs> Hmm, ligo, ligo, ligo siya. <laughs> Oy, patulogin mo yan. Kailangan matulog sila ng tanghali. Paggising nila, may merienda sila. <laughs> Nagmi-merienda yan. Ibang klase po. Merienda nila, tinapay. Ang palaman, cheese whiz. <laughs> Paborito na yung cheese. Parang daga, cheese. Lalagyan ko ng palaman. Tsaka ko sila sinusubuan. Ganun lang po ang, uh, wala na akong ginagawa eh. Sila na lang ang pinakalibangan. Itong dalawang asong ito. Na si Summer at saka si Winter. Opo. <laughs> Napakaganda. Actually, dog lover naman ako eh. Sa simulat mula pa. Ano, hindi na ako bago sa pag-aalaga ng aso. Ano, nung pa man po, likas na sa akin yan. <laughs> O, nabibi, yung video na tatakpan. Diyan ka lang.
you, Pete.
Ayan. <laughs> Opo. <laughs> Nakakapaggigil nga naman, ano, para.
Please call me.
Kasi na, ang sarap po ng mag-alaga. Kanya lang, kung hindi nyo naman kaya, ay ibig ko sabihin hindi nyo kaya, uh, sustentuhan ng nararapat na pagkain.
My uh, by the way, yes, I told her about you, and she
Di wag na lang.
she sure did.
Wag na lang. Pero kung kaya, bakit hindi? Why not? Ika nga. Why not coconut, nut, nut, nut? <laughs> Ayan.
So my husband, he does direct deposit.
Naka-video tayo. Ayan o. Na, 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 na.
Notice the last couple of paychecks hitting. And which bank is that?
Mama, mama, mama. Ganyan din po yung isa.
What are you doing? Oh my goodness.
Baba ko na.
You're reading Dragon Python?
Tulog ka.
You know Yes.
Ayan, ano. Hanggang dito na lamang po itong ating munting video sa dalawang aso.
You know what's funny is I work at a library
Winter, apat na buwan. Summer, tatlong taon.
that I could get you a new
Kaibigan, like ng like. Ay, like, iya, iya, like. Share na share. Sana meron po kayo natutunan, ano? Kayong mga na-share, mag-share din po kayo sa iba.
Because it's showing
Po, ito pong inyong kaibigan, kay Jesus, Brother Manny Bautista, ang pag-aalaga ng Shih Tzu.
not you, Pete. I will just
Yeah, Shih Tzu dog po sila.
Could you remind your husband?
Hanggang dito na lamang, kaibigan. Ano? Ito pong inyong kaibigan, kay Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all.
My husband
Bye!